DD shits out dahil nagsilayasan na daw po etong mga taga-suporta ni Sara Duterte dyan sa EDSA Shrine. Hindi kasi bagay sa inyo yan. Sinasabi na nga ba eh. Kuno, dahil na rin siguro sa kabalakuraan na itong mga DD shits na ito, hindi na rin iginagalang daw ang EDSA Shrine mismo. Yung iba ay nagsisitambayan sa loob mismo ng church. At alam niyo naman, nakikita natin sa social media kung paano mambastos etong mga kuno ay bayaran na taga-suporta ni Sara Duterte at ni Digong dyan sa EDSA. Sabi ni Mr. Jason sa, sigurado daw na magtatagumpay. Kasi nga daw, parami ng parami sila at baka daw sa mga susunod na araw ay abutin na ng milyon ang tao dyan. <laughs> Nasaan na po ang milyon? Kasi ang sabi ng AFP chief, yung mga ganyan daw na pagtitipon para i-overthrow nga ang nasa Malacanang. Wala nang kabuluhan yan eh. Kasi unang-una, hindi talaga alam na itong mga pumupunta dyan kung ano yung totoong pinaglalaban nila. Actually, wala silang ipinaglalaban. <laughs> Kaya masaklap yun. O eto, tatapatan po ng isang rally naman. Pero ito po ay Prayer Rally for Peace sa EDSA Shrine din ngayong December 7, 2024, Saturday, 12 to 6 p.m. Come one, come all. Ito, mga supporters naman ni PBBM. So tignan natin kung gaano karami ang dadalo, gaano karami ang a-attend. Kasi nakikinikita ko, kahit hindi mga loyalista, yung nakikita nila na kumikilos ang ating gobyerno sa pamumuno nga ni PBBM, meron silang nakikitang pag-asa sa administrasyon ni Marcos Jr. Siguradong dadalo din dito sa prayer rally na ito. Prayer Rally for Peace. So totoong peace ito ah, walang balahuraan dahil hindi ugali ng mga Kakampink, mga either Kakampink or mga loyalista ang mga ginagawa ng mga diehards. So ako'y naniniwala na ito ay magiging mapayapa. Tapos na daw yung people power kuno ng mga DD shits na kung walang nangyaring bayaran, ito ay nakapost sa isang loyalista, hindi makakatipon ng 100 katao sa tapat ng EDSA Shrine. It was a failed show of force by the Duterte supporters. Abay, kahit sa Davao, di ba, yung mga pagtitipon dyan, wala namang masyadong umaattend. Dito pa kaya sa Metro Manila nga. Ayan. So, iniimbitahan ng mga loyalista at ng mga PBBM supporters Oposisyon man o kung sino man na pwedeng or kung gusto nyong dumalo, ito'y bukas sa lahat ng mga Filipinos daw na nais ng katahimikan sa ating bansa. Ito yung totoo, ito yung sinasabi ko na may rason, magandang layunin. Kasi ang sabi dito, nais ng katahimikan or tunay na katahimikan para sa ating bansa. Kaya nga, prayer rally for peace ang tawag. So kung gusto niyo umattend, hindi naman to siguro pwedeng sabihin na mga loyalista lang, ano ho. I doubt, baka mga Kakampink, mga yellows na sinasabi, ay baka umattend din. Dahil kung tutuusin, simbolo ng mga yellows na tinatawag nilang dilawans at mga Kakampink, sila talaga yung totoong makakapagpuno ng EDSA Shrine, sa matahimik at mapayapang paraan. So sana ito ay mangyari sa ganun ding sitwasyon. Mapayapa, syempre nga, bukal sa puso, walang bayaran, hindi katulad ng mga diehard, diba? Nakakatuwa lang, pero good luck.